Ayun, huli siya. Huli. Huli pa rin. Huli pa rin. Ay! Oh, huli. Huli siya. Huli natin. Yan, laki. Laki po. Mm, huli siya. Huli. Huli. Op, op. Hmm, tingnan niyo naman. Ang laki po. Oh. Ay. Tumalon. Yun, what's up mga kabida. At isang magandang gabi po sa ating lahat. So sa video ito, uh, mamamalaka po tayo. At nag-uumpisa na po ako. Meron na ako nakita doon, kaso hindi natin nasalap. Paumpisa pa lang kasi yung ulan. Yan, mamamalaka po tayo. Sayang yung nandito. Hindi ko kagad na ready yung panalap ko. Meron na pala dito sa kalsada. Bali gagawin ko nito, patutugtugin ko yung yung aking sounds. Patutugtugin ko po yung sounds mga kabida <laughs> para mapalapit po lalo natin yung mga palaka. <laughs> Tapos sasal sasalukin natin. Magandang gabi po. Yan, umuulan-ulan po. Yan ang kagandahan po pag umuulan-ulan. Yan. Tapos patutugtugin natin yung <laughs> sounds natin. Mag-isa lang po tayo ngayon kasi eh, parang Dennis, di na natin niyaya. Gabi po eh. At baka magkasakit pa sa ulan. So yun, testingin natin. Yun. Yan, tumutunog-tunog po siya. Magpapalapit muna tayo dito. Ano mahuli natin? Mm, eh, nakatalon pa.
Meron po dito mga kabida. Nailawan na natin. Pinuntahan to sounds natin. Sana huli natin sa panalak. Ayan po. Ayun, huli. Huli, huli. Huli po. Maganda yung sounds natin. Maganda yung sounds natin. Huli natin. Ayan, laki. Laki po. Laki. Sana meron pa lumapit. Ayan po, laki. Nakauna na tayo. Maganda. Nandiyan po yung sounds natin, oh. Nandiyan lang yung sounds natin. Diyan sa area na yan. Yan. Isa iniilawan po natin. Ah, nakapalapit na tayo ng isa. Uy! Nakapalapit na po tayo ng isa. Uy! <laughs> Ganda-ganda. <laughs> Dito pala tayo makakahuli mga kabida. Ayusin ko lang yung ating ilaw. Medyo malabo pala. Ayan. <laughs> Tapos patayin natin muna itong ilaw nito. Uy, nakayong una po tayo. Laki. Ganun lang pala. Magpapalapit lang tayo. Unang huli, laki. Sana hindi makawala. Laki po. <laughs> Mga kabida. Uh. <laughs> Oh, ito yung huli niya, oh. Tapos ishoot natin dito para sure ball. Bigla akong nakita. Laki. Yun. Huli. One point. <laughs> Kaso mahirap lang siyang talaga dito. Kailangan maganda yung lagayan natin sa susunod. <laughs> One point. <laughs> Hmm, una. Unang bira. Huli po. Tingnan natin ulit. Tingnan natin sa flashlight kung may lalapit. Makikita mo po siya, kikislap yung mga mata niya. At uh, kanina dalawa nandun mga kabida. Umalis tapos bumalik ulit nung nalagyan ko na ng sounds. <laughs> Ayos. One point. One point na si kabida. Laki. Sana ganito ka lang laki eh. Makaka-jackpot ka po mga kabida. Kita ba? Iya, kita. <laughs> Ulit, magbibideo tayo pag uh, may nahuli po tayo. Yan, meron na naman tayo nakita mga kabida. Malapit na naman po doon sa speaker natin. Kaso lalagyan ko sana ng plastic. Napansin ko, yun, nandito na po. Ayan o. Sakto-sakto umuulan. Ang laki pa naman. Ang laki. Yan. Laki.
Uh, uli. Uli siya. Uli po. Wala siyang kawala. Ayan. Kita nyo naman po. Ah, ayan. Lalagyan ko plastic tong... Lalagyan ko na siya ng plastic. Baka mabasa. Masira. Ayan, pinlastic ko po yung... Pinlastic ko po itong ating tawag nito. Uh, speaker. Baka masira siya. Dahil hindi po siya waterproof. Meron pa ako napansin kanina dito. Gumagapang. Pinupuntahan po talaga. Legit. Legit po itong speaker natin. Napakaganda. <laughs> Okay. Diyan ka muna. Diyan po. Andiyan po yung ating speaker. Balikan natin ulit. Kapag meron na naman. Okay. Umulan po. Yan, umulan. Mas maganda niyan kapag umuulan. <laughs> Pangalawa. Pangalawa huli. <laughs> Kaka-enjoy mahuli mga kabida. Kapag ganito, wow, grabe po. Mapapagrabe ka na lang. Kapag ganito yung mga nahuhuli. <laughs> Legit mga kabida yung sounds natin. At uh, sure ball po talaga nakakahuli. Yan, nakapangalawa tayo. Ilang minuto pa lang. Eh, may aso. <laughs> Makakagatin mo ako ba? Gagastos pa tayo. <laughs> Ayan, lalagay ko muna po mga kabida. Patayin ko muna to. Baka masilaw yung ating... Ayan, legit. Kailangan sinusure ball mo dito sa pagpasok. Kasi maliit lang po yung butas niya. Oh, dalawa. <laughs> Ang liit ng lagayan natin. Pero kahit maliit to, marami po itong malalamnan. Dahil uh, pag uh, napasok mo na siya, ma, hindi na po siya kakala. Dalawa na. Mamaya, video na naman tayo. <laughs> Ayos.
Pag ayun, meron, meron. Meron. Meron, meron dito. Sa daan. Katamtaman lang. Pero goods na to. Sana mahuli natin. Yan po. Yan. Gustong gusto nila yung may um, ay, umuulan-ulan.
Yan po. <clears throat> Uli siya. Uli siya. Uli siya. Uli siya. Yan, uli po. Uli siya. <laughs> Panalo mga kabida. Tingnan, tingin pa tayo. Tingin, tingin pa tayo. Tingin, tingin pa tayo. Goods na po. Ay, ang laki nun. Ang laki nung nasa sa gilid sila. Kaya tumitingin-tingin muna ako dito. Baka meron. Ayun, ibang palaka naman yun. Ayan, pasensya nyo po mga kabida at uh, siyempre gabi, medyo madilim po. At uh, pag naharap na sarap natin, maliwanag naman po siya. Gaya nito. Yun, lagay natin ito pangatlo. Yun, pang third cuts natin. Kahit gabi po, ayan, gagawa tayo ng mga vlog kasi nung nakaraan, hindi tayo nakagawa dahil uh, naging busy tayo. Eh, salamat po sa nag-greet sa aking birthday. At uh, baka itanong nyo po kung ilang taon na ako. forty-one years old na po tayo mga kabida. <laughs> So ayan, ito yung pang third cuts natin. Katamtaman lang, hindi siya kalakihan. Yung pinakaunang huli natin, yung pinakamalaki po. Ito, katamtaman lang siya. Mga good size ba? Ayan o. Gagawa tayo ng mas magandang lagayan pag uh, hindi tayo busy. Yun, tatlo. Uy, uy. Saan tumalon? Nakawala po yung isa. Buti na huli natin ulit. Di ko alam kung saan tumalon banda dito. Nakalabas siya. <laughs> Buti na huli ko. Sayang eh. Ayusin ko yung lagayan natin. Sayang, nakakawala. Kaya yung butas. Wala namang butas dito. Saan dumaan? Ang galing eh. Buti na lang na tempuhan pa natin. Ano ang butas? Ah, dito siya dumaan. Okay. Third cuts. Sayang kung makakawala pa to. Yan, lumalakas po yung ulan. Mas maganda. Ah, tatlo. Kailangan may ilagay lang tayo talaga na maganda. Makakawala pa, sayang. Yan, video po tayo mamaya mga kabida pag meron na.
Ayun, huli siya. Huli. Katamtaman lang siya. Hindi po kalaki yan. Huli siya. Oh. Katamtaman lang po. Ibang problema natin. Kada huli natin, sinisilid natin doon. So ayun, mga kabida. Ito yung pang fourth catch natin. Pagpasensya nyo na po yung lakas po ng ulan. Yung dinig sa bubong. Pang fourth catch. Ayan, kompleto pa. Sa susunod, gaganda na lang natin yung lagayan natin. Sayang din itong malaki na muntik na muntik makawala. Oh, pang fourth catch. Yun. Dito may butas po. Hindi ko nakita, oh. Hindi ko napansin kanina. Pero sakto lang siya. Makatatali natin. Hindi po makakalabas. Ayun, meron. Meron, ang laki mga kabida. Sana po yung mahuli natin. Ang laki. Hmm, huli siya. Huli. Huli. Op, op. Ang laki po. Ang laki. Ang laki mga kabida, pang lima. Kanina ko pa to, kanina malapit ko na mahuli. Pero ngayon, nahuli natin. Maganda talaga yung may pang panalap ka mga kabida. At uh, sure na sure, one hundred one percent mahuli mo po siya. Hindi yung sa kamay din. Maganda rin yung kamay, kaso ang sa kamay is uh, fifty percent. Hindi po siya one hundred one percent gaya nito. Gaya nito, laki. Tingnan nyo naman. Ang laki po. Oh. Oh, balik na naman tayo dito kasi wala naman tayo mahuli ulit. Dito po natin ulit ilagay. Lima na lang. Oh, lima na po. <laughs> Diba hindi nasayang yung paglalakad natin? At meron po kagad na huli. Ganun-ganun lang. Tinanggal ko na po yung sounds natin. Baka kasi mabasa siya. Bawal po mabasa to. Kaya, yun. O, diba? Laki. Mas malaki po to sa lahat ng nahuli ko, mga kabida. Kailangan sure ball mo lang siyang hawakan. Ipasok dito sa lagayan.
Oh, oh, oh. <laughs> Yan, kailangan mailagay mo yung ulo niya mga kabida. Laki po mga kabida, laki. At saka, yun, yun. <laughs> Parang lima. <laughs> Simple. Tingnan nyo, lima na pero sakto-sakto pa sa lagayan natin. Laki. Laki. Oh, laki. Oh. Ay. Tumalon. O yan, meron dito sa tabi ng bakod, oh. Pero alanganin siya. Uy, meron din doon. Huh? Buhay yata, pre. Ba't di gumagalaw na? Pila yata, pre, ah. <laughs> Di gumagalaw eh.
Hindi man na anak na pare.
Oh, maliliit yan. Alanganin yung ulan. Mabilis po sila sa kalsada. Ito, laki. Kaso hindi totoo. Palakang hindi tunay. Alanganin yung ulan. Ito, totoo siya pero maliit. Katamtaman lang. Tingnan natin kung mahuli natin. Ay, medyo okay na rin pala laki niya. Okay na rin po yung laki. Ayan. Huli ka na dyan. Huli ka na. Up, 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 up. Huli ka na. Ayun pa, isa pa dito. Meron pa isa dito. Meron pa isa dito. Ah, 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 ah. Meron pa isa dito. Yan, meron pa isa dito. Up. Ay, nakalis pa. Nakalis pa. Ayun, meron. Mukhang doon meron, no. Lagay muna natin sa lagayan. Oh. Kinamay ko na lang kasi kapag sinalok mo, hirap ka. Ito po siya. Yan, pang, pangwalo. Pangwalo na po to. Yan, goods. Ganun lang pala dapat.
Ayos. So nakita sa camera natin. Nasa dibdib po natin, hindi ko kita yung nakalagay. Palakang hindi tunay. Palakang hindi tunay yung nasa daan. Ayun. Tingnan natin kung yoyo ko to. Pero hindi siya kalakihan mga kabida. Good size lang. Good size lang. Yan o. Yun. Yumuko siya. Yumuko siya. Kaya na natin to kamayin. Kapag yumuko na, kaya ko na iyang kamayin. Ayan. Okay po. Uli natin. Ayan. Tingin-tingin pa tayo. Ayan. Uli po siya. Okay. Uy. Ang saya-saya nila oh. Ay, ang dami nagtatalunan. Nandito sila sa taas. Ito. Okay na to. Pwede na to. Good size na. Huliin po natin to. Good size. Kamayin ko na lang para hindi na ako mahirapan. Uy. Tumalon pa. Ito na lang. Ito. Oh, tumalon. Nakatalon po mga kabida. Hindi natin sila nahuli. Ang dami pa naman. Ay. Nakaisa lang ako. Nakaisa lang tayo. Uy, dami dito nagtatalunan. Patayin ko muna yung, yung motor ko. Tapos maglakad na lang tayo. Dami nagtatalunan. Ito banda, marami nagtatalunan. Yun o. Hindi natin napapansin. Ay, ito, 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 ito. Ito, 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 huli na to, huli na to. Yuko. Yuko ka muna. Yan, yan, bumalik siya. Bumalik siya. Oh. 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 Huli ka na dyan. Ay!
Tumikwas tong aking panalap. Dami kumintis doon ah. Uli pa rin. Uli pa rin. Ay, ang dulas. Ang dulas. Ah. Ah. Ah, uli pa rin tayo. Ayun, ayun pa. Ang dami pala. Ah. Pasensya nyo na po mga kabida yung video natin. Eh, tumalon. Tumalon siya. Yuko. Oh. Oh, sige, magwala ka muna. Yan, magwala ka muna. Yan, dito natin siya yakapin. Yan. Uli na siya. Uli na po. Marami sila dito. Dito sa area na to. Marami sila dito. Buti na lang nahuli natin. Kailangan talaga ma-shoot dito sa lagayan natin. Napakarami ko namintis. Apat yun, mga kabida. Apat po yung namintis natin. Tignan natin dito banda. Baka meron pa tayong mahuli bago tayo bumalik doon sa motor. Nasaan yung butas? Ito. Oh. Hirap lang siya mga kabida. Hirap yung ating bulsa. Yo. Dami na. Yan, meron pa po dito mga kabida. Isa. Isa naman to. Pag nahuli natin to pandose, kakamay mo na lang. Ito siya. Huli siya. Huli. Huli po. Huli siya. Ah, eh. Hirap. Hirap na mag-isa. Hirap ang mag-isa. Oh.
Hmm. Kakabanin ko na lang siya. Kasi nasa kalsada naman po. Ah, maliit. Maliit. Eh, iba siya. Ayaw niya malaki. Ito malaki siya. Uy, tumalon. Malaki po. Napakalaki po. Huwag ka nang gagalaw. Huwag ka nang gagalaw sa kinalalagyan mo. Yun. Yuko ka. Yuko ka. Oh. Huli ka na. Huli ka na. Huli ka na. Huli na po. Huli na po. Nakakalito sila. Meron silang kasama mga ganito. Yung palakang hindi tunay. Pero halos nagtalunan po. Ibig sabihin, mga palakang totoo ang nandito. Laki nitong nahuli natin. Tatalo na sila dito sa lungga na to. Ay, nakaloba na rin pala tayo. ten percent. Kaya wala na po yung mga huli natin. Yan. Okay. Tali na natin. Ay. Hindi ko na nabilang kung ilang piraso po, pero goods na po ito. Marami-rami na rin. Yan. Punta na po tayo sa motor. At uh, tayo uwi na. Tumigil na rin yung ulan. Halos wala na po nito pag ganito. Pero goods na rin yung nahuli natin. Hmm. Eh, lumalakas na yung ulan. Uwi na tayo. Malakas na po yung ulan. Maghugas lang ako ng kamay. Pero meron pa. Tignan ko lang to mga kabida. Pag di natin mahuli, maghugas na tayo ng kamay. Ayan, nandito pa siya. Dito pa siya. Pang last sana, mahuli pa natin.
Huli na siya. Huli na po. Oh. May pandagdag pa tayo. Oh. Yung pang last nating nahuli. Oh. Wala po. Wala. Kita pa ba? Yan, nandyan pa. Jackpot na rin mga kabida. Hindi na po natin bibilangin kasi kapag binilang mo baka makawala pa. Meron na rin ang maka- nakawala dito. Butas pala itong ating ah, ayun. Ay, butas siya. Siguro yung nakawala, tatlo. Pero ayusin din natin to kapag pag gumuli tayo. So yun, ah, kita-kita po tayo bukas sa pagluluto. At ay upload ko muna tong video na to. At wala muna siya luto. So okay, bukas na lang po mga kabida. Gabi na po. Good night. Ay, salamat.